Oh. Ayan na. Oh. <laughs> Tingnan mo naman ang sibuyas dito. Parang bola. Guys, tingnan nyo ang sibuyas. Oh. Isang kamao na. Oh, di ba? Eh, ewan ko, parang ano na to ah. Tingin ko may kalahating kilo na yata to. <laughs> Ang laki-laki. Grabe. Parang pakwan. Parang melon ba? Parang mansanas na sa atin ang laki oh. Grabe ang sibuyas to. Porket mga sibu may sibuyas ang tao rito oh. Pang ibang lahi kasi to eh. Laki. Yan ang sibuyas dito. O, di ba?
Mani, oh, ang sarap ng mani.
Hmm. Tuna. Oh, six six dirham. six dirham lang oh, ang price. <laughs> two dirham lang oh. <laughs>
Tingnan mo to, oh. Three lang to.
two dirham oh.
Three na, three lang.
Kaya oh, three lang oh.
Mm.
This one take one na.
Oh, three dirham. Ah, tingnan mo. three dirham.
Soup to siya or
three dirham lang to. Beef.
parang ano to?
three dirham beef. Oh. Di ba? Oh, saan ka pa? Kung ganito lang sana ang bilihin sa atin ako.
Pancit canton?
Hayahay. Ito yung mga pasta.
Yeah, pancit canton.
Indomie.
Indomie, no?
Lima. Oh, Indomie yun.
Indomie to isa nga.
Indomie. This is Indomie oh.
Yeah.
You can take.
Indomie.
Ah, Indomie pala. Indomie.
This is soup.
<laughs> Indomie. Not Indomie. Indomie.
Indomie.
Ito, noodles ba to? Ay, may, ay, ito may sabaw.
Oh, may sabaw.
Ito yung may sabaw. Oh. Ito yung may sabaw nila. Spicy.
Wala nang corned beef nila. Oh.
Corned beef?
Hmm?
Sa kabila, wala. Tingnan nyo naman, guys. two dirham. Oh my God. Sobrang mura. Cup noodles nila. two dirham, oh. Diba? Ito mga oil.
This is even in
six lang, oh.
This one how much there?
I don't know how much.
Ito mga suk ito sukal, sugar.
Same same price na twenty-seven there also.
Where?
Oh, one kilogram.
This one.
one kilogram sugar. four dirhams. Alright. Sobra, grabe, mura. Ang bigas, guys. Tingnan mo naman ang bigas dito. Jasmine. Jasmine, five kilograms. Ang price, ayun oh. Oh, di ba? twenty.
Tingnan mo yung asin nila. Dos lang.
twenty lang. twenty lang ang jasmine dito. limang kilo na yan, twenty.
Wala sila nito kaya dito.
Yung asin nila, two thirty lang, oh, two point three zero dirhams. Grabe, mura pala rito. Hindi mo na ako pwede mag-stock nito mga to. Ang manok guys, isang buong manok na walang kasama kas, kasawa ang manok. Ayan oh, seventeen. seven, eighteen. Yan, isang buo yan. Isang buong manok yan. Hmm, yan, may thirteen, may fifteen. Yan ang ganyan kamurang manok dito. Kaya dito magsasawa ka sa manok. Hindi ba? Take na?
Okay.
Jasmine, no? <laughs>
No, di ba nagpabili sa atin muna?
Hmm, sabi mo, thirteen.
Saka yung uh, fourteen lang siya ba?
fourteen. Eh, ba't ito iba? Ba't ito yung isa puti? Ah, kumbaga special to. Special to kasi ito twenty, ito fourteen. Dalawang klase rin pala siya.
Hmm.
Triple A. Ah. Ito siguro medyo ano to. Ito yung masarap nila.
Ate, magpapabili ka ba ng bigas?
Hmm.
thirteen point nine nine. I-send ko sa'yo ha.
Grabe mura, no? Mura naman, ano. Kung ganyan lang ang presyo ng bigas sa atin, alam na this.
We have, I want one.
Guys, tignan nyo naman ang bigas dito. Come to Dubai na guys. Come to, come to Dubai. Oh, ayan oh. Limang kilo na yan. Oh, di ba? Limang kilo na yan. Jasmine pa yan. five kilograms oh.
Wala na din silang brown rice dito eh.
Wala. Bakit ba brown pa? Huwag ka naman. Ba't brown pa hinahanap mo?
Gusto ko yung brown.
Huwag na yung brown. Ayun, mga kape oh.
Na ano na ako sa brown.
Mga juice. Power.
We will buy one coffee na pana eh. Only eleven.
Coffee, coffee. Yes, murang kape rito oh. Mura ang kape.
We will buy one this one.
twelve lang. Yung ano, yung coffee mate. Hindi ko nakukuha.
She want pana three. One.
three.
You want that one?
Ano yan?
What is that? Mint tea?
Ano yan? Tea yan?
Mint or green?
Tea?
Green tea? Yeah.
Oo.
Ah, green tea is there.
It is tantan. Ayan, tea.
Original.
Black. This one.
This is organic, better.
This one. Black.
Yeah.
Mm.
This one is processing tea. No? But natural, same lang.
This one. You want this?
Any.
You want it?
Viva Spring.
How much?
Hmm?
This one is. Yeah.
Oh, so, yeah, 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 yeah.
Ten. Sorry, sorry.
<laughs>
Black pepper. This one. Expiration.
What is this? Oh, choco. Oh, yung mga mahilig magkape dyan. Mga mahilig magkape dyan, guys. Oh, tingnan nyo naman ang presyo ng kape dito. Isang bote na yan, oh. sixteen, di ba? Gold coffee na yan, oh. Oh, di ba? Gusto nyo may sachet na? Oh, ayan, oh. three naman dito, fourteen lang. Halos. Ano to? Ah, chocolate. Masyado matamis to. Ang kape na to.
Wait lang. Why you tummy pain?
<laughs>
This maybe no <laughs> license.
Coco Crunch? <laughs> Cocoa Ball. Dito Cocoa Ball. Doon sa atin Coco Crunch. <laughs> eight dirhams lang, oh. Ito two dirham. Ano, mga ano dito. Grabe naman. Kung pwede lang i-package to lahat eh. Sarap, sarap sa'yo eh. Ito maganda-ganda. Sarap, ganda-ganda to. Ah.
Excuse me.
Ito. Ito, ito, ito pwede to. Crunchy mochi pan diet. Asan ang price naman ito? Parang pwede to. Oh, yun. Six. Six. Hmm. Only that one? Only this?
You did not buy anything.
Huh?
You did not buy anything.
Yeah, buy. Yeah, I'm stuck na only me all alone, no? <laughs> How can I start to it? <laughs>